So, hello mga my loves. Another day, another vlog. So, time check is 11:15 p.m. Nung nagsimulang nagpila kami ng 8 p.m. sa Mr. Pares. And finally, matitikman na natin ang Mr. Pares. So, ayan, napakalaki ng lalagyan nila. Grabe. <laughs> Parang feeling ko, pang tatlong tao siya. Ganun kadami. So, maglalagay tayo dyan ng garlic na fried. At hinalo ko na nga pala yung chili garlic dyan. Chili sauce. Lahat. Gusto ko kasi matanggal yung hangover ko, mga my loves. Pasensyahan nyo na ako. So, let's go. Ito na natin malalaman kung gaano kasarap siya. Mainit-init. Oh my God. <laughs> Grabe, ang sarap. Oh, ano talaga sa lasa, sa dila. Talaga, grabe. Yung meat, napakalambot. At hindi mo siya ganun kailangan nguyain. As in talaga yung meat niya, umaano sa ngipin kahit kaunti lang nguyain mo, ganun. Ganun siya kalambot. Parang napakatagal niyang pinalambot para hindi ka na maboring makanguya dyan, manguya ka na manguya. Nasakit yung panga mo. Dito sa Mr. Pares, kaunti lang nguya pero the best yung lambot ng meat. At napakalaki ng bone marrow. Nahihiya akong anuhin yan. <laughs> Sipsipin kasi yung magkabilaan is puro lalaki yung side. Siyempre, as a girl, magsisipsip ka sa vlog mo. <laughs> Iba yung nasa mind nila, di ba? Habang kumakain, baka mapasukan pa ng, alam mo naman, mga green-minded. So, nagpabebe lang ako dyan that time. Gusto ko talagang sipsipin yung bone marrow na yan. Pero sabi ko kailangan bigyan natin ng class. Yung baga, hindi tayo mababastos that time na yan na habang kumakain tayo ng pares na mayroong bone marrow. So, tingin-tingin ako dyan that time na yan eh. Kasi ang hirap kumain ng puro lalaki nasa gilid. Yung gusto mo kumain na sipsipin yung bone marrow, hindi mo magawa kasi nga nakatingin sila. Ayoko bigyan nila ng mali siya. So dahil gusto ko klase lang tayo, hindi tayo mababastos o pag-iisipan ng kung ano-ano. Kaya ayan, sinundot ko na lang ng kutsara. Actually, kasya naman yung kutsara. So, na-save ako sa part na yan. At nakuha ko lahat ng laman ng bone marrow. Grabe, solid. Ang sarap. Hindi naman actually ako na high blood dyan dahil naubos ko siya actually. Tapos yung tira ni Zoe na mami, naubos ko din. Kasi hindi naman ako kumain ng kanin. So ayan, may palibreng soft drink sila. Naubos ko din yan. <laughs> Kasi yung hangover ko, grabe, ang tindi. Umabot ng 2 days.
Actually, bigla kasi naka two tower ako na cocktail drinks na yun. Anong tawag ba doon? Kala ko juice lang, pero grabe yung tama sa akin. Ayan, kala mo lagi ako nagki-crave ng sabaw. So, grabe, ang sarap. Lalo na pag nilagyan mo ng bawang, tapos chili sauce, chili garlic. Grabe, nanunuyo sa lalamunan. Ang daldal lang that time na yan kasi nga gusto kong pumorma, sipsipin yung bone marrow, hindi ko magawa, mga my loves. Kasi yun naman talaga yung purpose ng bone marrow na yan, sipsip, hindi kutsarain. Pero dahil as a girl, pero kung lalaki ako yan, sisipsipin ko yan dyan that time na yan, kahit maraming lalaki sa gilid ko. Pero that time na yan, baka mabidyohan tayo habang sinisipsip yan. At ma-post kung saan-saan, eh, alam niyo naman, mabilis mag-trending ang mga ganyang post. At gusto ko yung parang pa-wholesome lang tayo. Pa-girl. Kumbaga, pwede natin gawin yan sa bahay, pero pagdating sa labas, mahirap. Kasi marami nakakita. Pero grabe, habang dumadami yung tao sa loob, mas lalong nakakahiya mag-vlog kasi nga, kailangan mo malakas yung boses mo para marinig kasi napakalakas din ng tugtog dyan sa loob ng Mr. Pares. Kinat ko na lang yung ano dyan, pinakatugtog kasi maka-copyright tayo. Kaya kailangan natin mag-voice over. Ayoko mag-voice over kasi nakala mo na nga aakit yung boses ko, pero ganyan talaga ang natural na boses ko. So, <laughs> sa mga nag-iinarte dyan habang nanonood, pinapakinggan yung boses ko, ganyan po talaga ang boses ko. Ay, yung mga anak ko hindi sumusunod sa akin kasi kala nila nagloloko lang ako kahit sumisigaw na ako, ganyan pa rin yung boses ko. So, ayan yung mami. Grabe, natira yan ni Zoe kasi sobrang dami din yan. Pero kailangan ko ubusin kasi sayang ang pera, pero swabe, masarap din yan. Ito naman yung 120 pesos na merong, basta ang dami ding meat. May mga chichon bulaklak, tapos may crispy ulo. Basta, depende din kasi sa price at saka yung dami na siniserve sa'yo. Siyempre, 120 tapos ilalagay, sobrang dami. Siyempre, ganun din. Kailangan timbangin. Paano sila kikita, paano sila uusad. Hindi naman pwede 120 tapos punuin mo yung sobrang daming meat, di ba? Nakadepende yan kung magkano yung binayad mo. Dito ko muna tatapusin, mga my loves. Maraming salamat!